Pinagkait ang inyong tulong sa kahit sino mang humiling nito. O Maria, mahabaging Reyna, inihahabili namin ang aming mga pangangailangan sa iyong paanan. Naway bigyan pansin at maiparating ang mga ito sa kabanal-banalang puso ni Jesus. Sa labis naming pananalig sa inyong awa. Amen. Tahimik nating ihayag ang ating mga kahilingan. Ina ng awa, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Memorare, alalahanin mo, o lubhang kalugod-lugod na Birheng Maria, na kailanman ay hindi nabalitaan na ang sino mang lumapit sa iyong pagkupkop, humingi ng iyong tulong at pamamagitan ay iyong pinabayaan. Dala ng pagtitiwalang ito, ako'y lumalapit sa iyo, o Birheng aking ina. Sa iyo ako tumatakbo, sa harap mo'y naririto akong makasalanan at nalulumbay. O ina ng salitang nagkatawang tao, huwag